H Y, Bloom. Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, pinag-uusapan natin si Aiah Arceta ng BINI at ang makapangyarihang mensahe nito sa kanilang mga bashers sa contract signing ng grupo sa A B S C B N kamakailan. Naging emosyonal si Aiah habang tinutugunan niya ang negativity na kinaharap nila, ngunit ang kanyang mga salita ay puno ng biyaya, lakas, at inspirasyon. Suriin natin ang mga detalye. Last Tuesday, February four, BINI made headlines as they officially renewed their contract with A B S C B N. The event was a celebration of their journey, growth, and unity as a group. But amidst the excitement, Aiah Arceta took a moment to address something that's been weighing on her heart, the bashers and critics. With tears in her eyes, Aiah shared how difficult it has been to face the bashing and negativity. Sabi niya, "To our bashers, thank you. Hindi po siya madali to see the bashing, hating, and all the negativity. Hindi siya madali. Masakit siya, pero you know what, thank you kasi that's what motivates us to keep pushing, to be stronger, and to really." Ang mga salita ni Aiah ay hilaw at taos-puso na nagpapakita kung gaano ang tiniis ng grupo sa likod ng mga eksena. Ngunit sa halip na maglambing, pinili niyang gawing motibasyon ang sakit na nagpapatunay na ang BINI ay mas malakas kaysa dati. Hindi tumigil doon si Aiah. She emphasized how the negativity has taught her to focus on the brighter things in life. Masakit siya pero it also gives us to look at all the brighter things in life and the many things that we could be grateful for, she said. She also highlighted the importance of kindness and love in a world filled with hate. Sa mga bashers, ang sakit niyo magsalita pero thank you pa rin. Because of it, parang mas lalo tuloy akong nagkakapurpose kung bakit it's always nice to be loving kasi ang daming hate, ang daming negativities, so parang you get to see all of it and it makes you have a purpose that love doing good because people need that kind to keep doing good because people need that love. Aiah also reflected on the significance of their contract renewal, which she sees as proof of their strength and unity as a group. Plus being here, being walo, being complete as walo, it shows how strong we are together kasi ang dami naming pinagdaanan na hindi namin sinasabi or ipinapakita. Maybe siguro minsan umaapaw na at nakikita pero mas marami pang hindi namin ipinapakita na mas masakit pa, pero we are strong. She added, "Ang strong namin kasi nag-renew pa kami. We are strong because we know we can do it, and mas na-strengthen pa namin ang bond namin sa isa't isa, yung skills namin and just in general with how we gonna be in the future." Ang pahayag ni Aiah ay lumilitaw na isang tugon sa kamakailang mga chismis tungkol sa kanyang potensyal na pag-alis sa BINI. Sa kanyang X account, ibinahagi niya kung paano niya piniling manahimik sa gitna ng ingay na nakahanap ng lakas sa kanyang pananampalataya. "Nananahimik ako kamakailan, ngunit ito ay dahil, sa katahimikan, mas marami kang makikita at maririnig.
Marami kang natututunan kapag hindi ka pa rin natuto. Siya ang nagpapatahimik at nagpapatahimik sa aking mundo hanggat nandyan siya. Lagi kong dadalhin ang aking pananampalataya at ang aking lakas patungo sa kanya." She ended her post with a powerful message. "I hope and pray that everyone who reads this will always have love and peace in their hearts. I also pray for those who hold on to spite, that it could be washed away so they can find peace and goodness within. The world needs love. People need love. Sana lahat tayo ay puno ng pagmamahal para maibahagi natin ito sa iba." Sa kanilang pag-renew ng kontrata, handa na ang BINI na harapin ang mga bagong hamon at abutin pa ang mas mataas na taas. Si Aiah at ang kanyang mga kapwa miyembro ay nasasabik sa kung ano ang hinaharap, at determinado silang ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng pagmamahal at pagiging positibo sa pamamagitan ng kanilang musika, mga pagtatanghal. Kung na-inspire ka gaya namin sa mensahe ni Aiah, huwag kalimutang i-click ang like button, i-share ang video na ito sa kapwa mo Bloom, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa karagdagang updates sa BINI at sa mga paborito mong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano sa tingin mo ang tugon ni Aiah sa mga bashers?